Malalim na.
Ay!
Wala pa ako babakanta?
Ginabakbakan na tuloy na eh.
Ate, ay, may mga
Lawa na, nagsirko. Awan, nataop-taop kami.
Sakit dati ito lang.
Ako, parang hanggang doon lang ah. Ay, yung mga sasakyan eh. Makapasok daw.
Pasok ang kwan dyan? Makapasok?
Ah, pwede daw.
Tayo mo lang kami.
Adama na, nagkalyo tayo ubot ko. Sikon ko na account. <laughs> Delikado man ang tayo ubot ng tiligaya. Kinmaot.
Nurse.
Mami, patumat.
Alam niya man yung bad or hindi.
Nasa ilog na tayo mga kadragon.
Ay!
Malalim na.
Ay!
Nakaw ka babakanta?
Aray! Ay! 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 Baka magbaliktad to.
Dito na rin lang ako
Baka mahulog yung bag! Na, nabrang itaw!
Ay, yung bag! Nalaglag!
Nasira na yung karton!
Nagtatalap.
Ikaw na ng picture ko, no? Pasayin ko mapinang ko.
Ay, ay na, ay na, apaw.
Ay! Ay!
Nagbitay mo, nag, nagbitay mo, nagadalom ka, tagan, di bantayan na eh.
Mababaw pa nga to eh. Wala, magbuhay na daw sa Tiligaya. <laughs> Mabatang manag.
Yun, malapit na. Hindi, rabo.
<laughs> Ate Paseng, labaw.
Hindi niya narinig eh.
Ay, siyaw yata kayo dun sa amin sa araw. Dito kayo matanga.
One. Tapos supling, supling pa nga lang yung kuha na nila. Hindi na rin lang nilagay paungas.
Pero nakasagad kayo dun sa dulo.
Ayun. Mataas. Mataas eh. Ante Liga, Ante Ligaya, kamusta na yung pit mo? May kalyo na?
Hmm. Wala pa rin.
Wala pa dahil.
Dito tayo nagdaan dito. Papuntang na to.
Ha?
Ay, hindi, hindi mo sa baba.
Ay, oo, dyan.
Ingat na pa. Doon tayo, at tayo, doon tayo dumadaan sa kwan. Nung malalim, dito pa tayo. Ay, tatanak tama na yan. Dito nagkami dito. Kaya lang pagkami. Langin ng babaan natin. Sana ito dito.
Ilang beses kami nagbalik dito?
Ang pangalawa siguro.
May pagdalawa siya.
Ano dalawa pa?
Parang naging panooran na lang yung yung dati nila, oh.
Na. Yung bahay ni Indang. Wala na. Ano yung bahay nila Indang?
Ay, oo.
Ha?
Naglipat na siguro sila.
Ito. Di ba ito dyan sa isang yung tindahan? Ano po? Tindahan sa mga bata. Ay, na po.
Aray. Aray ko!
Teacher po kayo dito? Dito pa rin ba si Dalia? Nagtuturo?
Ay, nakalipat na po siya sa Angani.
Okay, andito na tayo guys.
Welcome to...
Abaw sabi. Morning po. Medyo lang po. <laughs>
Naalog ang buong mundo.
Muntik nang hinuwala yung kaluluwa.
Saan kaya si Indang dito?
Sino si Indang dito?
Sino si Indang?
Indang. Yung may ano sa tainga.
Tenga. Dito, office nga.
Ay, pisngi yung may
May ano daw? Ay, si ano? Indang.
Si Indang po.
Indang po. Magakinder na rin yun, di ba, ma'am? Ma'am, si Indang magakinder na yon?
Kaway kayo, dali.
Pero eh, ano rin, ang nanay mo.
Gaganda naman ni ate. Anong pangalan mo? Ha? Anong pangalan mo? Ha? Le- Leia? Ganda-ganda naman. Nakasalamin pa siya.
And marami tayong backup boys. Kaway kayo dali.
Okay, Fiyaon Pagbago Maro. Nakikita niyo ba ang ating mga bisita ngayong umaga? Okay, sila yung namigay na rin yata sa inyo nung nakaraang taon, yung Dragon Fruit Ladies, tama po? Okay, so ngayon, bago tayo mag-umpisa, hingian muna natin ng dasal si Ma'am Carmen para sa umagang ito.
Tumayo ang lahat. Yuko ang mga ulo, huwag maingay at damhin ang presensya ng dawang-dawang po. Panginoon, pinupuri ka po namin at pinasasalamatan sa araw na ito. Hinihiling po namin ang iyong banal na espiritu ay lumukob sa bawat isa sa amin. Hinihiling po rin namin na bigyan niyo po ang bawat isa ng kalakasan. Ganon din po ang mga magbibigay ng mga pagkain, mga bag na yung Dragon Fruit Ladies at ang kanila pong sponsor, sana po bigyan sila ng marami pang uh, blessings, malakas sa katawan po.
Thank you, Ma'am Carmen. So, ngayong umaga, hindi naman matatapos itong umag- umagang ito nang hindi natin nabibig, nahihingian ng mensahe ang ating punong guro isa, Sir Pedro Michael the First Castillo. Balugbugan.
Ayan. Siyang pagbago marong. Ayan. Kumusta kayo? Kumusta kayo? Ayos lang? Masaya ba kayong lahat? Ayun, masaya pala. Siyempre, nakita nyo marami tayong mga biyaya, no? So, una sa lahat, magandang magandang umaga sa ating lahat, sa ating mga bisita, lalo na yan sa uh, ating mga Dragon Fruit Ladies, headed by, siyempre, sa aking contact, yan kay Madam Joanne. At siyempre po, sa mga kasamahan niya, yan, maraming maraming salamat po at kayo ay nakabalik po muli dito sa Albunan. Siyempre sa atin din pong sponsor sa mag-asawa, ay, sa isang pamilya po pala ng uh, Van Ordin. Paabot niyo po ang ating pasasalamat. Ano po? Maraming maraming salamat po talaga. Alam ko yung mga bata ngayon ay talagang nag-worry din talaga ako kahapon. Kasi sabi ko, nung tinanong ko si Ma'am Nora, naku, parang busy ang mga, ano, no, ang mga tao dito sa Talukan. Tapos sabi ko, naku, baka mamaya walang bata. Tapos buti na lang nasabi ni Ma'am Nora na pumunta ka, ay nagpapunta ka agad siya dito at ibinilin niya. At tamang-tama din naman dahil araw din po ngayon ng Tianggian. Kaya yung mga taga-Natob ay nakababa din. Ang ilang mga taga-Natob, ano, hindi naman po lahat ay nakababa din. Ano po? Tapos, syempre, higit din ako nagpapasalamat dahil itong mga teachers na to ay inabala ko talaga. Ano po, <laughs> nasa bakasyon pa sila, pero isang salita ko lang ay yan, dali-dali naman po sila nagpunta dito dahil alam ko naman na very supportive sila sa lahat ng mga activities dito sa ating school, lalo na po sa ganitong mga merong outreach program. Ano po, isang salita lang talaga ay nandyan na sila. Although yung iba ay nasa seminar, pero syempre understandable naman yun. Ano po, so ngayon, mga bata, gaya na sinabi nyo kanina, kayo ay masaya na, masayang masaya, kasi ayan, mabibigyan kayo ng mga bags. Tamang-tama dahil ngayong July twenty-nine ay simula na ng klase. Ano? Sana itong mga ibibigay sa inyo, mga gamit, ay iingatan ninyo. Ano po? Itong mga bag, dapat ang, la ang laman niya lang ay mga school supplies. Ano? Para magtagal. Hindi dapat yan nilalagyan ng kamote, ng saging, ha? Ng uh, puso ng saging at kung ano-ano pa. Ano po? Pang school supplies lang natin yan. Maliwanag? Maliwanag? Ayan. Para magtagal. Ano? Kasi kaya nasisira yung mga bag kasi kung ano-ano mga pinaglalagay. No? Mahalin natin yung mga bagay na ibinibigay sa atin. Na sa ganon ay marami pa ang biyayang inyong matatanggap. Maliwanag? Ayan. Tapos, hindi lamang mga supplies. Nandito rin yung mga, mayroon din silang mga dalang pagkain. At, di ba sabi nyo, paborito nyo ng ice cream? Gusto nyo ba ng ice cream? Ay, ayaw. Sige, dahil ayaw nyo, sa mga ina at saka sa mga ama na lang natin ibigay. Taas ang kamay na gusto ng ice cream! Ay, gusto naman pala.
Okay. So, sige, ano, mamaya tignan natin, ano? At hopefully ay makakatikim naman lahat. So, ayan, hindi ko na pakakatagalin ang aking speech, ano? Kasi gusto ko uh, ipasa na yung mikropono. Ayan. Ay, sa ating, ano, spokesperson. Ano? Ito yung mga representative, ito yung mga ating bisita sa araw na ito. Yan. Kanino kaya?
Saan ligaya?
<laughs> Ayan. Sige po, pwede mo na lang yung message. Ano po? So ito na po si Madam Joanne. Isang malakas na palakpakan!
Ayan, good, ayan, good morning po sa ating lahat at syempre sa ating mga teacher. Ayan. Ah, sila po yung tumulong sa atin para masabihan yung ating mga batang katutubo. Ayan, thank you, thank you po din sa mga magulang na sinamahan yung kanilang mga anak para makatanggap ng kanilang school supplies at, at saka syempre yung pagkain po ng mga bata. Ayan, tara na at pagsalu-saluhan na natin yung ice cream!
Yay! Yay! Isang malakas na palakpakan muna!
Excited yung mga bata sa ice cream.
<laughs> Ah, hindi lang mga bata. <laughs> Mga ama at saka mga ina din.
Mas excited daw yung, mas excited yung mga teacher.
<laughs> Ayun lang, ayun lang. Ah, sige. Okay, ah, sige, ayan.
Unahin natin yung pansit para ano.
Yan, na sila eh.
Unahin natin yung
Okay, merienda tsaka tuloy tanghalian na din. Ano po? Ano po gagawin ninyo? Nakaupo na lang sila. Sige. Para hindi magulo, ano? Yan. Huwag nang tatayo ha, huwag nang tatayo. At lalapit na lang po yung ating mga bisita.
Yung kutsara.
Yan.
Pati.
<laughs> Yan. Sana, sana sumapat. <laughs> Kasi talaga kahapon nag-worry ako, Diyos ko, sana may mga bata talaga. Hindi sila nagpunta ng talupan.
Tara ma'am, tulong tayo ma'am.
Yan, syempre, nandito rin ang ating dalawang S K Kagawad, kay Madam Laura Ganiwan, at syempre kay incoming Sir Alading Dumalao.
Yung straw na niyan, te. Ante Paseng. Yung straw. Straw.
Yan, binabati ko rin ang ating mga technician dyan. <laughs> Sana okay lang kayo dyan. Ano po? <laughs> Bigyan mo sila ng dalawa.
O, matusok kayo dyan sa may straw, ha? Yung kalat, ilagay sa basurahan na. Huwag itatapon dyan.
Yan, bali yung taga sitio na to guys, ano, yung teacher na lang ang nagbaba dahil sobrang layo nun, mga isang oras ang ano, lakaran. Bali, dadalhin na lang po yung mga school supplies doon.
Yan mga bata, bago natin ano, bago nyo isubo, ano, ay i-bless muna natin, ano, in the name of the Father, of the Son, and the Holy Spirit.
Pwede na pong magbigay doon sa mga iba sa labas.
Amen.
Pagkain.
Bless us, O Lord, in this thy gift, in which we are about to receive from thy bounty. Ano, sige, pwede na kainin.
Wala kang straw, kuya? Walang straw ta? Ja? Ha?
Ay, wag mong kagatin. Ay, meron nata ito?
Meron sa loob.
Ay, meron mo, oh.
Ayan o, oh, dyan daw sa may gilid.
Ito ang hilahin, ito.
Yan. Hindi, hilahin mo yan oh. Ito, hilahin mo yan. Para mapunit siya, wag mong kagatin.
Oh, tapos
Oh, madam. Kain ka na, madam.
Madam, ang iyong sandwich, madam. Naku, naku, madam, malaglag.
Si madam naman, hirap.
Oh, dito natin ilagay. Ha? Baka malaglag eh.
Oh, mamaya, ano naman, ice cream naman mamaya. Oo, oh, ako yan, ah. Kanina yan? Sinag.
Doon ay nabigyan sila.
Ito si Indang, oh! Ate! Indang, kamusta na si Indang? Ah, kilala mo pa kami? Hindi na. Hindi na. Hindi mo na kami kilala. Ay, oh, bata ka pa lang kasi nun eh. Ngayon, bata ka pa din. Yan, na-meet na, na, na-meet ulit namin si Indang.
Mga bata ha, mga pinagkainan nyo ha, lagi
Yan, kung mapapanood nyo guys yung mga una naming punta dito sa Albunan. Siya na yun.
Aneng, aneng.
Sino may hawak ng tinidor, te?
Pansit siguro, kahit tinapay na lang muna.
Mga bata ha, huwag kasi yan din ang pansasandok nyo mamaya sa ice cream. Ayun ang ice. Pinakaunang matapos na maubos ng pansit.
Ginabakbakan na tuloy na eh. Dahan-dahan lang. Lahat makakain ng ice cream.
Dalawa. Ito na lang, dito na tayo sa ice cream. Ang sarap-sarap naman ng ice cream, oh. Mm, sarap. Hindi mo kakatikim yung hindi ubos yung ano, pansit.
Kailangan maubos yung pansit, tinapay, juice, bago magkain ng ice cream.
Mm, kasarap.
Pag hindi naubos yun, hindi makakatikim ng ice cream. Wala itatapon dyan lahat. Kainin na, pati gulay.
Yan, wow, sarap talaga, oh. Pila na yun, nakaubos ng pansit. O, pila na sa ice creaman.
Yan, kulang yung dala ating spoon, guys. No, perap na ng perap. Yung ano lang yan eh, ibabaw ang malambot, pero yung malalim matigas.
Mama, open ko ha. Mama, open ko. Taas sa kamay ng papasok ng grade one. Laman nito ay... Ay, dami, oh. Wow! Merong walong notebook. Yan. Kita niyo ba grade one? Nakita niyo grade one? Tapos meron din siyang pad paper. Kumpleto talaga sa gamit.
Yan. Kasama ng dalawang lapis. Siyempre, merong eraser o pambura. Crayola. Merong pandikit o glue. Isang sharpener o pantasa. At, siyempre, meron ding gunting. Wow! Kumpleto! Ayan. So, thank you very much po ito, no, sa ating sponsors. Siyempre po sa ating Dragon Ladies. Thank you very much. Sa uulitin po ulit. <laughs>